Hello po mga kapambira, good morning. Welcome back po sa ating channel. At for today's video po ay meron po tayong masamang balita kasi si Ken po ay wala na po si Ken kasi nalaman ko lang po kahapon na si Ken daw po ay sinugod po sa ospital kasi nagdudumi na po siya ng dugo. Opo. At nagpunta po tayo dito ngayon kasi kanina ko lang din po nalaman, kaninang mga siguro po mga 2 hours ago bago po tayo nakapunta rito ngayon. Opo, kasi habang naliligo po tayo, gagayak po tayo, magbablog sana po tayo kala Tatay Frank, ay receive ko po yung message na si Ken daw po ay wala na. So nagpunta po ako dito sa Provincial Hospital. Nagsaglit po ako at baka sakali po tayo, nandito pa po si nanay. At mag-abot lang po tayo mga kapambira ng kunting tulong para po dun sa mga gastusin para po kay Kent. Opo. At ayan po, sana po makita ko po si nanay, yung pong lola ni Kent. Opo. Samahan niyo po ako mga kapambira. Ayan, ito po yung Provincial Hospital. Ayan, meron na rin po diyang Malasakit Center, kompleto na rin po dyan. Meron na rin pong bagong tayong JNF doon sa dulo. Ayan. Pababa po tayo. Sana makita ko si nanay para hindi na po tayo mag-travel ng malayo para makapag-abot po ng kunting halagang iabot po natin. Opo. Galing po dun sa channel po natin. Samahan niyo po ako. Maraming maraming salamat nga po pala dun sa mga nag-sponsor po para kay Ken. Thank you so much po sa inyo. At meron po akong last video doon, last vlog po na hindi ko na po na-vlog. Ay, na-vlog ko pala, hindi ko lang po na-upload kasi po nagka-problema po yung ating cellphone. At ano po yun eh, last vlog po natin doon na nakapagbigay pa po tayo doon ng pambili pa po sana ni Kent ng gamot. Opo. Ayan. So, samahan niyo po ako mga kapambira. Baba tayo. Hanapin ko po si nanay ni Kent. Matry po ako magtingin doon sa ano, doon po sa may part na sa dulo kasi doon po yung may mga ano na po ay, yung mga namamatay. Dito pa kaya sila? Yan po natin dito sa may morgue po kung nandito po sila nanay. Kasi kakaano lang po ay kaka-receive ko lang po nung message na ano ay habang naliligo po ako, nagsabi po sa akin si Mrs. na ano. Ang oras po ngayon ay ano na, alauna, after lunch na po tayo nakaalis kasi si Totoy po ay nagpasok po kanina. Sinamahan po muna natin.
Ang dumi na ng dugo.
Diretso.
Ayan po, paalis na po sila nanay. Naabutan po natin. Maabot lang po tayo nito. Nay, condolence na nay. Hindi na tayo hindi ko na nakakita si Kent ng ano. Hindi ko na siya nakausap.
Hinihintay kami.
Nagulat din po ako ay. Bali lang ilang araw lang po sa dito.
Kahapon lang.
Kahapon lang.
Kahapon hapon, hapon na ulit. Ay, tanghali. Tapos namatay kanina sa
Ang bilis lang, nagdumi siya ng dugo.
Dami, pagsuntungan namin sa bahay ni nakaluhod na siya nga.
Ah, nakababa na siya.
Nakausap ko pa rin naman siya kahapon sa ospital. Sabi ko na, paano ka ko? Nung kumakain na naman ako lumabas, duguan lumabas.
Dugo na lumabas.
Nahilo ako.
Pero yung tiyan niya maliit. Ah. Sige na, baka maabala ko kayo. Paalis na kayo. Ayan, nakasakay na po. Oh. Sakto po pa. Buti naabutan ko pa kayo. Nagbasbas ako ay galing sa bahay. Ah. Sige po. Ayan po mga kapambira. Adalay na po si Ken sa purinarya. Tapos, ayan. Buti po naabutan pa natin. Di na po tayo nagbiyahe dun sa ano.
Brother, nadating yung ina. Sabi ko nadating yung ina.
Ha?
Nandyan din po yung ina.
Nasaan? Nasaan yung ina?
Nantay po namin.
Ah. Hintayin ko na lang si, interviewin ko na lang si, ano? Interviewin ko pala si Tia niya. Kamusta?
Dito na oh. Dito na lang. At dito mapunta yun. Dito alam. Dito mapunta.
Isang araw lang pala ng ano? Isang araw lang dito nag-stay si Ken. Tapos yung pag ano niya doon sa bahay, nahirapan siya, nagtae na siya ng dugo, sabi ni nanay.
Siya, pagpunta, pag uwi ko nga po ay wala po ako na sa
Ano yung bigla-bigla lang din? Bigla-bigla lang din nangyari gano'n?
Hindi ko rin po alam wala.
Akala ko maigi na eh.
Maliit na nga po ang tiyan niya tapos ay yun, ano, yung mahilig po kasi sa bahay, ay di siguro po doon siya nag-CR tapos ay umihi.
Oo. Oo. Ah, doon sa inyo nag-CR, sa bahay niyo.
Tapos pag ano daw po, habang ano,
Mga sinat namin ng sinabi ko, ano muna sinabi ko namin.
nahimatay na. Siguro sobrang sobrang sakit
Ah, nag-collapse na siya doon.
Nandyan nga namin.
yata po ng tiyan niya ay nahimatay na. Tapos pag uwi ko nga po, yung sahig namin niya, puro dugo.
Hindi nga man lang
Puro dugo na. Yung dugo lumabas sa puwet niya.
Sa puwet yata.
Sabi namin, magpunta ka baka ikaw lang ang inaantay.
Ah. Bagay, ano na rin yan na natin, ano, para makapahinga na rin yung bata.
Siyempre, nung nakaraan, oh,
Siya nga po, ano na rin ay.
Di rin naman natin talaga hawak ang ano ay.
kina dito, nakaano pa,
Hindi rin natin
Saka sinabihan na rin baga po kami ng doktor na hindi na
baka siya ang naantay nga.
sinabihan na rin
po tatagal yan. Kahit saan po niya ninyo
Ay, pati kahapon yung doktor,
So,
dalahin yan.
sabi niya ate, talagang ano talaga yung bata.
sa isip-isip ko nga, ano eh, kung nadala pa natin sa Naga, baka na ano pa tayo, na medyo
Punta namin dito baga, naubos ko baga yun.
Na ano
nahirapan pa tayo.
Sa 50-50 na nga daw baga.
Eh, yung resources ko rin naman, limited lang din naman baga.
Padalawa na nga. Kasi nga dati sa ano, sa puwet na namin dugo.
Tulad ngayon, nakapag-abot lang ako.
Buti nga daw siya nakukumaga, hindi nga daw baga.
Tapos nung nakaraan, hindi ko pa na-upload yun. Meron akong video na huli baga na hindi ko na na-upload. Hindi nyo pa napanood yun, di ba?
Ang tayo Talaga nga puno na yung
Tapos mabili sana ako ng pawid sa inyo.
Yung binili kong diaper.
Kasi sabi ko para ma-vlog ko ulit kayo para makapag-abot ulit ang pambiling gamot ni Kate.
Pinadala namin ni Ate, Ate ako sa labas.
Kaso wala na. Eh, nag-isang araw lang pala siya dito. Kahapon ko lang nalaman ay. Nag-chat ako kay mama mo kahapon. Nabili akong pawid para doon sa isa kong binablog.
Hindi ka na nga po na, ano na, hindi ka na yata po na-chat ni Mama kahapon at nagdadali-dali po siya dito pa.
Si ate daw nag-chat dito kay ano, sa brother baga.
May nareceive lang akong chat ay. Buti, ay nag-isip ako sabi ko baka nandito pa kasi chat lang sa akin ay.
Si ate nga yun, sa ate nag-chat.
Naabutan ko nga, buti naabutan ko pa.
Kaninang umaga lang naman daw yata.
Bira.
Ako naman ang kinapag ba yun?
Paano po ang ano, paano po ang paglilibing nun kay Kent?
Binibili lang kanina.
Anong paano proseso nun?
Kanina pa po yun. Binibili ng damit na bibisi ng bata.
Sa amin po yun ni Governor.
Baka di na yung bumalik.
Sa lugar ninyo? Ano may matulong man sa inyo na sa barangay, may matulong man?
May number ka?
Ano po sabi na ni Mayor sa Paracale, basta po maayos yung death certificate ay.
Sabi mo, inaantay ka dito at napakunin natin yan yung bata.
Sasagutin naman. Ah, sasagutin naman pala ni Mayor.
Tas dong tulong po yun nung dumating na po ni Rarya.
Hindi naman naka-online.
Ah, nilibre na ng ano.
Dong tulong.
Ah, okay.
Ni Governor.
Kay Gob. Okay man pala. Sige, sige. Paano? Mapunta na rin ako. Wala naman na tayong ano eh. Kasi baka magbisita na ako doon. Di ko alam kasi may mga pinagkakabalahan din ako eh. Nasaan yung nanay papunta dito ngayon?
Siya po, papunta daw.
Ay, di paano hindi na niya abutan?
Ay, kanina na po kanina.
Nagbibili lang daw po ng damit.
Ah, nagaling na dito kanina?
Naggaling na kanina.
Ah, nagkita na.
Nagbibili lang ng bihisan ng bata.
Hmm. Wala talaga. Ganun lang talaga ang ano, mangyayari na siguro. Ginawa naman na natin yung part natin ay.
Ganun na lang yata po talaga ang buhay ngayon.
Oo.
Saka nakakaawa din.
At least, 'di ba, nag ano man, nag-enjoy man si Kent nung mga nakaraan baga, natuwa man siya. Yeah. Naliligo ako, nagsigaw si Mrs. Tapos nabasa nga yung chat na ano. Kaya ano.
Buti naka naalala pa nating mag-chat.
Oh, kung di ka nag-chat, mapunta na ako sa labo, papalabo na ako ay. May binablog din ako dun ay. Okay. Sige ate, mapunta na ako. Oo. Eh di na, baka di na ulit tayo magkita-kita. <laughs> Kasi tapos naman na, wala naman na si Kent. Ay, no, ano ko sana, pag mabilis ako ng pawid, sabi ko para ma-vlog ko si Kate, makaabot ulit ako ng ano. Tapos, pag naiba-vlog ko baga, may nabigay baga ng tulong. Ay, kaso ganyan ba? Yan man lang yung ano. So, salamat po sa mga ano, salamat po sa mga tumulong kay Kent. Tapos kung baka po meron pong ano, gusto po magpaabot ng tulong po para po doon sa mga gastusin pa. Although sinagot naman na po ng ano, sinagot naman na po ng governor, pero syempre alam niyo naman po baga na
Ang hindi lang sagot ay yung ano, lilibingan.
ay di rin sagot. Meron na kayong gano'n, meron na kayong lupa, lote.
Hindi. Wala pa.
Magkano lote? Wala pa rin. Ah, So, malaking tulong po yun.
Nag-aano pa lang.
Any amount po. Kung makakapagpaabot po kayo ng tulong, ngayon ko, siguro naman po ay di naman po masama yung gagawin ko kasi para naman po dun sa bata. So, kung magpapadala po kayo, pwede nyo po akong i-PM. Dadalhin ko po yun agad doon kala nanay. Opo. At para malaking tulong po yun doon sa bata. Any amount po, kahit po piso-piso, malaking tulong po yun. GCash, opo, pwede po yun. Yan, PM nyo na lang po ako, tapos ako na lang po maghahatid kala nanay para ano po, para monitor nyo rin po yung...
Ito na yung magulang.
Ah, ito si ate. Alin dyan si ate? Yung nakapula?
May ano po, may daan na ano. Meron na. Hindi na ako na daw tayo.
Yung nakapula, yung nakapula.
Yun ang mama sabi ko.
Ate, condolence.
Yung mama
Sige, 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 sige. Sige, sige. Bigla po tayo mga kapambihira. Saan ang uwi nyo? Magsabay na kaya kayo hanggang ano, Bato Balani? Ah, may service kayo? Ah, sige, sige. May service man pala sila. Buti po at may service po mga kapambihira. Ah, sige po, ganun na lang po. Kung pwede pa po tayo mag-abot ng tulong kay Ken. Opo, para po doon sa iba pang gastusin. Wala pa daw pala pong ano, lote. Paglilibingan. Buti po naabutan pa natin. Sakto-sakto. Ayan, mabilisan po yung ano natin. Pasensya na po, di na po natin masyadong na-interview yung lola ni Kent. Opo. Di na rin po nakapagpasalamat yung lola ni Kent. Opo, at alam ko naman po na ano, labis po ang pasasalamat po ng lola ni Kent. Kaya lang po, kulang na po yung oras natin kanina kasi buti nga po naabutan pa natin. Saktong-sakto po, paalis na po yung sasakyan. Ayan. Thank you so much po talaga mga kapambihira. Kahit pa paano po ay naging bahagi po tayo ng journey ni Kent. So kahit po sa huling sandali niya, napasaya po natin siya. At yun na lang din po talaga yung nasa isip ko nung mga nakaraan. Kaya baga po nung birthday niya ay ano, niregaluhan natin siya and then ng mga kunting salo-salo. Yun na po yung nasa isip po natin kaya ginawa po natin yun. Opo. Maraming maraming salamat po mga kapambihira at sa mga nakakapanood po, thank you so much po sa inyo, sa mga nagsusuporta po sa ating channel. Kahit paano po ay natulungan natin yung bata. Opo. Lalo po higit sa mga sponsors, thank you so much po sa inyo.